Yan, good morning mga katatak. Good morning sa lahat. Uh, sa Bisaya ba, mayong aga sa inyo. Uh, balik trabaho tayo ngayon. Ados. Tawag na tawag na yung dalawang customer. Kahapon pa. Uh, balik trabaho tayo ngayon. Kamusta naman yung holiday nyo na apat na araw na walang pasok? Ewan ko lang mga katatak kung ilan kami ang pumasok, pero iba, oh, hindi pa daw papasok iba eh. Pasensya na kayo kung wala tayong mga video nakaraan. Dito tayo dadaan sa looban para paglabas, ah, uh, gasolina, kakarga tayo gasolina. Kailangan tayo gasolina. Sunod na linggo pa si Richard. Galing Quezon pa yon. Dumaan pang eleksyon, ewan ko kung sino nanalo.
Karga tayo dito. Ba. Yan, uh, tapos na tayo mga katatak karga. Uh, tuloy-tuloy na to. Tuloy-tuloy yung trabaho ng kwan. Walang kung bukas na dito mga katatak yung what? Break. Yan na, nandito na si Sir Tom.
Ah, dito na. Dito na, may tao na sa loob. Ah, ganun mong like ka. Kamay ka naman sa vlog. Kamay ka man sa vlog. <laughs> Hindi ka nagkakamay eh. Dito na tayo. <clears throat> Ah. Yan mga katatak, eh, break time namin, di tayo nakapag-video kanina kasi sobrang daming customer. Yan. R Y Y G to. R Y Y G. Yan. <clears throat> Ito sa kanila. Yan. Napakaraming gawa namin sa lahat ngayon. Ito, Gelfran. Yan. Kukunin ko na lang to. Yan, sa kanila. Ang video nito kasi wala tayong gawa. Pahinga. Yan. Ito, Elchan. Uh, pangalawa. Ito, J N S din to. Yan. Ganyan karami. Yan. Ito pa sa baba. Yan, napakarami. Yan. Yan, shout out kay Ricky Rosso. Yan. Yan. Ilang plansa sa inyo? seventy?
Oo, mga ganun, seventy.
Yan, seventy. Napakarami pa sa kanila. Hindi yata matatapos ngayon. Yan, yung sa kanila, yung sa truck. Yan, nakaabang pa iba sa labas. Amarets din yun ang nakabungad sa karsada. <clears throat> Yan.
Parindindo, ngayon lang dumating. Sa kabila, si Sabaski. Yan, shout out. Yan.
Ito, hindi mo shout out to.
Ay, Amaritsan. Yan. Yan ang mga pogi namin na mga customer.
Yun, oh.
Yan. Si Kapau pa, wala.
Wala.
Busy.
Pa, pahingi ng ano, table.
Ha?
Cutting ito sa amin.
Lamisa? Parang puno na ng mga lamisa. Wala tayong lamisa ngayon na kwan.
Asyete pa naman delivery yan sa akin.
Ha?
Asyete.
Ay, kayang-kaya yan. Ano pala ngayon? Ah, tres eh. Ah, dos eh. Yan. Ito ang pinakamaraming kwan sa kanila. R R Y G.
Dapat binlog mo yung may disgrasya.
Ha?
Dapat binlog mo yung may disgrasya doon.
Saan? Yung mga katatak ko, may nadisgrasya doon, no? Yan, oh. Wasak yung motor. Hindi ko alam yung sakay. Hayaan mo na sila doon, mga katatak. Ito mga katatak, ang dami ito. Amarich.
Naman yun.
Konti lang, master. Mayroon dito, master, na ano, sabihin ko na lang sa'yo. Buti, napakabait ni sir. Sinabi ko na kagad para may ano. Pero hindi na matapos ngayon, sir, sa'yo. Oh, hindi siguro matapos. Ang matitira lang, yung mga mahihirap.
Ayun naman yan, wala na.
May taplit. Oo.
Tulungan kami ano, sa kabila.
Sana ma ano natin, mapalabas natin. Oo.
Sa kabila.
Pero yung kwan, mas ano yung mga, oo, makuha ko na kaagad yan.
Tulong, tulong naman yung kabila.
Yan ang bossing namin si kwan. Yan sa kanya ito yung kwan, R R Y G. Yan sa kanya.
R Y J. Kaya kaya pa yan, boss.
Sana maano natin, makayanan natin ng kwan.
Hindi na kayo bumabalik mamaya.
Yan, napakarami talaga. Ilchan pa to eh.
treinta y siete plansa. Kanya, mga treinta.
seventy yan sa kanila.
twenty.
Oo.
Yan, napakarami. Titingnan natin mga katatak mamaya kung maka video tayo. Yan mga katatak, kararating lang namin galing trabaho. Ngayon, trabaho na naman ulit. Ito ang bubuhusan namin. Yan. Yan. Ito, nabuhusan na namin yung nakaraan yan. Ngayon, dito naman kami magbubuhos. Yan. Yan. Ah, dalawang sako. Yan. Yan. Para tumigas na sa sunod na araw. Malagyan. Tanggal namin ng forma. Yan. Ang gulo. Kasi inanay ito mga katatak. Yan o, ang daming hanggang ngayon may mga bahay pa ng anay. Ayan. Yan. Hanggang sa dulo. Yan mga katatak oh. Yan. Halo na kararating lang namin sa trabaho. Halo na naman kami ngayon. Yan.
Pare!
Walang katigil-tigil na trabaho.
Ika na!
Bali, dalawa. Yan, yan oh. Isa yan oh. Makintab din. Yan. Daniel. Master! Yan. Yan, si Otoy. Yan. Dalawa lang to. Eh, panglas namin na trabaho.
Sabi naman, sabi ng barbero sa akin, huwag na mag-ano sir. Mamaya yung ano ko naman, wala naman pagupit.
Smoker.
Sumuka ka?
Pero ano lang, tubig lang.
Sa motor?
Ano, hindi ka pa kumakain?
Sa motor?
Hindi, sa, sa bus.
Hindi ka pa kumakain?
Ah, nagbas lang kayo.
Hindi ka pa kumakain?
Ha?
Ang oras natin, six. Ano na? six media na?
Oo.
Oh, six. six media na mga oras namin mga kapatid. Masikip yung ano namin, hinahaluan, oh.
Oo. Huwag na doon. Huwag kang magulo dito.
Hindi naman matabang doon, oh.
Tama lang eh.
Oh, eto, itoy!
Oh, kape muna, kape, kape. Oh, doon. Oh, oh.
Break time muna, break time.
Ah, break time muna, break time.
Break time muna.
Break time agad.
Oh, break time. Break time muna, break time.
Wala naman takas ng semento, bababang ganun yan eh.
Last lang ito eh. Okay lang, ma. Ano din.
Isang ganyan na lang ba?
Ha?
O may, may isa pa?
May darating isa.
Ay, buhangin mo, konti na lang.
Hindi, may nag-order ako.
Ah, kasama buhangin?
Oo, kalahati. Sobra-sobra pa nga buhangin ko.
Puro ano daw?
Sa akin yan?
Puro semento daw. Tayo ulit. Ayun na! Ano sa'yo? Di yan, palabas yan eh.
Yan. Yan mga katatak, pangalawang, ah, pangalawang halo na namin ngayon. Yan. <clears throat> Yun. Parang kulangin pa yung dalawang sakong simento. Uy, lakas. Lakas. Abot pa. Lakas pa.
Malakas pa raw, te!
Meron na lang pala eh. Kakasya yun.
It's a heartache.
Ah, diyan ka na lang sa ano daw bumili na sa pizza meron? Oh. Kasya dyan.
Gilid na yan.
Kakasya?
Ha?
Kakasya?
Kakasya yan.
Ako na, ako. It's a heartache.
Hachi! Ano? Ano?
Nasa isa niyan. Nasa isa. Ano yung balahibo nila?
Hindi magputi, umaapaw yung kanila yan. Bumili na lumabas na sa
Bobby! Ayaw na eh. Tinapay na lang. Bobby!
Mochi! Maki!
Nagka, nag-ano sila? Kahit kay Steve na, nagkakapit sila. Yung katapat nila eh.
<laughs> Pareho bang babae yan? Dapat isang babae, isang lalaki.
Okay, ano. Pag minsan sila, dalawa na lang. <laughs> Magsamang ganun.
Hindi, pag binaba ni Doming yan, yari yan. <laughs>
Si Steve yung boyfriend nila eh.
Nung minsan, umakyat to doon sa taas, ano siya, nagtapon siya.
Hmm.
Dinala siya ng pusa doon eh.
Eh, babae din si Dome.
Hindi, di ba, di ba kasi nag-ano, hindi pa nag-nalinis.
Nag-alaga. Tapos nung dinala yung isa dito, yung, yung
Hmm.
una nag-aaway, nagalit. Nung sabi niya uuwi na yung lalaki, payag na to eh.
Ang ano nga namin eh, wala pa ako nakikita, may papakilala na dun Emong.
Ano?
Emong. Astig nga eh, Emong. Emong Sanchez!
Si Doming nagkakape ka eh, pero talagang sisisik talaga sa
Kal kalahati na.
Ha?
Kalahati na.
Ah, pare, kalahati.
Kulang.
Lamang kalahati na.
Ha?
Lamang kalahati na ng araw.
It's a heartache! Emong Sanchez. Okay ah. Pangalawang break na tayo.
Konti pa na lang mga katatak. Siguro, nakakulangin pa tong halo namin. Ah, pagod.
Dami kayong gawa kanina, Manoy?
Ha?
Madaming gawa?
Oo. Maghapon, isang customer lang.
Sa isa, sa isang buong araw niya, isang customer lang nagawa niya.
Tinulungan pa kami.
Trabaho ko. Pagod pa ako sa biyahe, kaysa sa ako. Kung gugustuhin ka di ba, di alis sa sa hirap mo ako, maghapon talaga.
Pwede na mga katatak.
Ha?
Magbubuhat pa ako. Okay na yung video mo?
Hindi lang. Yan mga katatak, konti pa talaga. Kukulangin pa kami. Yan, buhos na lang yan. Yan mga katatak. Tapos na ta kami ng buhos. Yan. Yan, tapos na. Medyo madilim lang. Oh, yan. Nabuhusan na lahat. Yun.
Yan. Salamat sa ano? Ah, tatlong ay dito. Tatlong bayaw ko na tumulong sa nags mula simula sa pagbuhos, uh, nandyan sila. Uh, wala naman silang hiningi na pera, kundi merienda lang. Uh, maraming, maraming salamat sa inyo. Tatlo, si Dondon, si Otoy, kag si Daniel. Yan, hanga ko sa inyo. Uh, salamat sa inyong tatlo. Uh, tinulungan mo ako, tinulungan niyo ako sa pagbuhos. Yan. Maraming salamat sa inyong tatlo. Yan mga katatak ko. Yan. Hanggang dito na lang siguro mga katatak yung kwan, yung video nito. Mahaba na to, magmula pa kanina hanggang ngayon. Mahaba na. Maraming salamat sa inyo.